Binunyag ng isang dating flight attendant ang naging relasyon nila ni Francis Magalona bago pumanaw ang legendary rapper. Sa Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, lumapit si Abigail para ibenta ang isang jersey at ilan pang signed messages sa kanya ni Francis M. Doon niya nilantad na nagkarelasyon pala sila noon ni Francis M. Aniya, nakita siya ni Francis M sa Eat Bulaga at kinuha ng yumaong rapper ang kanyang number. Nakita niyo naman sa letter na may "I love you so much, so meaning to say may relationship," wika ni Abigail. Nagbunga ang pagmamahalan nila ni Francis M at pinakilala din niya ang kanilang anak na si Gaile Francesca, na mismong ang rapper daw ang nagpangalan. Habang sila pa ni Francis M ay doon din daw nalaman na may cancer ang Pinoy King of Rap. Sobrang gumuho talaga yung mundo ko nung time na yun kasi okay kami, ang dami naming plano tapos bigla siyang nagkasakit, saad ni Abigail. Ang pinakamahirap na part is yung situation ko, hindi ka pwedeng lumabas, ayoko namang dagdagan pa kasi may sakit na, aniya pa. Paliwanag ni Abigail, matagal silang nanahimik ng kanyang anak at gusto lang nila ipaalam sa publiko na nag-e-exist sila. For fifteen years na nahimik ako, I didn't say anything about me and my daughter, siguro ito naman ito lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa anak namin, lahad ni Abigail. I know people will judge me, but we exist, what we had is real, me and my daughter is real, mahal niya kami, paliwanag pa niya, na ibenta niya kay Boss Toyo ang jersey at autograph ni Francis M ng limandaang libong
Akin na to at ipapa-frame namin to katulad. Tatabi ko siya dyan.
Okay.
piso at nais
Alright?
Kasali to? Kukunin ko to?
niya sanang ma-preserve ito sa museum na itatayo ng social media influencer.
Kasama po yan. Yan, kasama yan. This is the Untold Story.
Hanggang dito na lang po.
Oo.
Okay.
Ano ang masasabi mo sa balitang ito?
Makikita mo lang yan.
Paki-comment sa ibaba.
Okay, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.